Is uh, for today's video, uh, gagawin natin is turbo cleaning. Uh, kasi may sumisipol daw sa part ng turbo. Babaklasin natin tong alternator. Okay guys, uh, welcome back to our channel. Uh, rescue na naman tayo. And after natin ma-check, uh, may nakita tayong kakaiba. Uh, kita nyo dito may bakas ng uh, exhaust gas. Singaw. Ito, pakita ko sa inyo. Kasi sa inspection natin, after natin mabaklas yung cover ng turbo. Yan o. Itong may itim na part na yan. Tapos dito, yan sa may part ng gasket. Diyan sumisingaw yan. Kaya uh, maluwag din itong pinaka-nut niya ng kawang dito. Kaya siguro hindi nahigpitan maayos. Din ito, kulang ng dalawang nut, uh, bolt. Yan, ikakabit din natin yan. I-fix natin ng maayos. Pakita ko sa inyo after natin mabaklas kung ano yung itsura ng turbo. Bale, dito sa ilalim, babaklasin lang is dalawang bracket dito. Yan. Dalawang tornilyo sa bracket. Tapos ito, yung labing-siyete na socket. Ah, not, tatlo yan. Dalawa dito sa iba, ilalim at isa sa ibabaw. Itong catalytic, wala namang bracket yan. Kaya matatagilid natin yan. Tapos dito, sa ibabaw, yan, tatlo lang din yan. Yan, tatlo. Yan, oh, sa may exhaust side. Isa, dalawa. Tapos, yan, mga common na binabaklas pagka nagto-turbo cleaning, mga external parts. Yan, uh, Mitsubishi L three hundred four N fourteen engine.
Oh, hampas.
Naluwagan, naluwagan to, hindi nahigpitan.
Hmm, kaya gumagano.
Nagbaklas ng ano,
Gumagano yan, tumatama, tama. Hmm.
flat screw maliit.
Sana maganda pa yung turbo.
Takpan mo. Man.
Yung inaalala ko, baka palitan na yun eh. Circuit dito sa one four.
Issue pa naman to ng ano, L three.
L three. Kaya,
Yung rubber mallet dyan.
puro kotse, puro kotse ginagawa nyo.
Truck din, sir.
Ah, nagawa rin ito.
Pero more on engine kami pag mga tractor.
Engine.
Yung mga F I.
Oo. Kung kami nag-F I.
Ah, hindi kayo nag-F I.
Puro manual lang.
Hirap.
Ano, magastos yan.
Ang maintenance.
Oo, maintenance yan. Sa ano lang eh. Sa ano yun, yung fuel injector pa lang eh. Magkano yun, putang ina.
twenty-five mil isa.
Oo.
Naka, pero nakaranas kayo dati.
Oo.
Anong makina? four J J one?
six U Z one.
Ah, six J J one.
Oo.
Isuzu din yun, di ba?
Oo, Isuzu.
<clears throat>
Mike, Mike sir.
Nakaka-stress?
Di na.
Hindi na. Ah, okay. Nakakawit.
Stress. Hindi lang sa ano, pera. Ayun.
Sabi mo, sir?
Carbon deposit. Ilan na ba ito sir tinakbo nito?
seventy-two. seventy-one five hundred yan, mga seventy-two na siguro.
Turbo.
Laki. Ah, turbo.
Sa loob ng three years.
Na ikot pa ba na ano?
Hmm.
Magalaw na.
Konting galaw na rin. Pero hindi pa siya nagdi-discharge dito. Kung siya nag-discharge yan dito, kailangan niya na itong palitan.
Paano di-discharge?
Nan lang eh.
Ah, parang pag nagbabasa na to.
Ah, basa-basa to. Ayan, palitan nyo na to. Lalo na pagka sa tambutso, makita nyo mabasa-basa.
Hmm.
Tapos nausok ng mablu-blue.
Parang may ka, parang may kapre sa ibabaw.
Yan po.
Mm. May konting clearance na siya.
Yan yan.
Yan, kung makikita nyo yun.
Sige.
<clears throat> Paghandaan nyo na lang.
Hindi sabihin pwede pa. Hindi sabihin pwede pa.
Pwede pa naman magamit nyo.
Pansamantagal na yan.
Wala sa akin. Sino ba?
Kuya Hernan!
Kanino ba yung uli?
Kabit na yun dito. Dito pa daan sa ibabaw niyan eh. Ano, pakita ko sa inyo.